Mga kadilibili, sino nga ba itong magandang babaeng referee na to? Agaw pansin at matutulala ka talaga sa kanyang kagandahan. Talaga ma-falling in love ka sa lady referee na to. Mga kadilibilis, marami na talaga ngayong babae na referee. At ngayon po ay kikilalanin natin. Napakaganda at umagaw pansin sa mga manonood dito sa Bansud Gymnasium. Marami rin po nagchat-chat sa akin kung sino daw po yung lady referee na yan. Ano daw po ang Facebook at kung anong pangalan. Marami kasing nakapanood at nakapansin nung nag-live ako dyan sa Bansud. Nakita nila sa live ko na isang babae po yung referee. Napansin po ng mga manonood na napakaganda pala ng referee. Kaya ngayon aalamin natin, mga kadilibilis, kung sino ba talaga yung lady referee na yan na tinutukoy nila. Hindi ko rin naman po yan kilala kaya tinry ko na rin hanapin sa Facebook. Sa aking paghahanap po ay nalaman ko na siya po ay si Ma'am Faye Tria. Isa po siyang PBA D-League veteran lady referee. Isa rin po siyang naging officiating panel na bahagi ng 2023 FIBA World Cup na na-qualify. Marami rin ako nababasa, mga kadilibilis, tungkol sa mga babaeng referee. Mga babaeng referee daw ay sila daw yung mas mabilis makakita ng mga mali. <laughs> Bawal ka din dyan magreklamo kasi lagi daw silang tama. Sa tingin ko lang, mga kadilibilis, kung ganyan naman kaganda yung referee ay nagiging kalmado yung mga coaches at mga players. Nababawasan yung mga init ng ulo nila. Yung iba nga kahit hindi mahilig sa basketball ay nanonood na rin ng liga. Basta makita lang daw nila si Ma'am Faye. <laughs> Tapos yung ibang player dyan, kahit ilang violation pa ang gawin, kahit matalo pa sa game ay mapansin lang daw ni Ma'am Faye ay ayos na ayos na. <laughs> Dati nasa teacher or nurse yung true love. Ngayon nasa referee na daw. <laughs> So ayun po, mga kadilibilis, sa nagme-message at nagtatanong dyan, huwag na po kayo makulit at nasagot ko na ang inyong tanong. Hanapin nyo na lang po ang FB ni Ma'am Faye Tria. Salamat po!
To work 24/7.
Thanks for watching.
So sweet, that kind of body.